So guys, ito ang merkado dito guys sa Calubian guys. Ito guys. Ito guys ang misis ko guys na naglinis sa isda guys. Ito ang merkado guys. Maraming isda dito guys ngayon guys. Marami, marami ding mga tao na bumibili ng mga pangulam panggabi. Yung para hapunan guys. Ito ang merkado guys sa Calubian. Maraming klase mga isda dito guys. Dito sa likod guys. Ito, maraming malalaking isda guys.
Oh, abot ako nga to na oh. Pare, vlog na oh. Pag-iwa na yung pare.
Ito ang merkado guys sa Calubian guys. Maraming mga ano, klase na mga isda. Mayroong mga alimasag. Alimasag, mga bangus.
At ito guys, sa likod guys, oh, mga paninda guys. Kaming paninda dito sa likod guys. Ito guys, tabing dagat. Ang biyahe para Naval. Ito nga mga bangka guys, mga tatlo guys. Okay guys, dito lang muna guys. Maraming salamat guys sa inyong pag-bye-bye.
A few moments later.
Hello guys, ito guys ang ano guys, oh, sa gym sa dito sa CALUBIAN guys, at saka terminal. Ito yung merkado guys, yung may nakaharang na wing van. Yung auto nga naka guys, ang gym, yung may ilaw guys. Ang merkado yung may ilaw, yung dilaw ang terminal guys. Dilaw, blue ang atop, bubong, ang bubong. Ito guys, yung na tinatayuan ko guys ngayon guys. Here, guys, yung pantalan. Here guys. Bandang Biliran guys, ito. Bandang Biliran. Yung bandang Liti-Liti guys. Doon. At dito sa kabila, sa may guys. Motorcycle nga naka doon.
Pero ito guys, ngayon ang tinatayo natin. Ito, nagil ang niya guys. Sa hangin dito guys. At ito guys, mayroong bangka dito guys na ano, area ng lambat. Ito guys. Malakas ang hangin dito guys. At doon sa banda doon guys, ang bagong ginawa na seawall doon sa yung may isang motorcycle na mayroong ilaw sa likuran doon. Ito guys. Oh, mahaba na guys ang ano, bagong nabunod dyan seawall guys. Ito guys, oh, mahaba. Bago pa ito na gawa guys. Ito guys, ang bundok ng Calubian guys. Yan. Hanggang doon sa malayo. Doon banda guys. Sarap ng hangin dito guys. Malamig guys. Hangin dito, malakas. Sige guys, dito lang muna guys. At mamaya na lang pag ano, dating sa bahay guys. Okay guys, ingat tayo palagi guys. Bye bye.